5, 4, 3, 2, 1, go!
Ayan guys, good morning. Ayan po. Nilabas ko yung aking doggy. Ayan. Ipapasok ko na uli guys kasi baka makapangagat. Ipasok na uli kita ha. Anong pangalan mo? Chuba. <laughs> Hindi ko na po natanda ng pangalan ng aso nito. Ayan. Kasi binigay lang po ito sa akin. Malaki na. Ayan. Kaya hindi ko po matandaan. <laughs> Siya po si Chuba. Ayan guys. Pasok ko na kasi ang likot. Baka makakagat ba? Mamaya ay nakakagat. Ayan! Sandali! Ayan o, nagkita na naman silang dalawa. Mag-best friend po yan, guys. Mag-best friend. Oo, ah! Tama na, tama na. Mababaho na naman kayo. Kasi yung mga laway niyo dyan. Ayan. Oo, dito na lang. Ayan. <laughs> Ayan guys. Oh, oh, oh! Ay, pinapakaingay. <laughs> Ito talaga. Natama pala din sa akin. Maingay. Ayan. Dito. Ay, Diyos ko! Dito lang! Ayan. Napaka-hyper po ng doggy kong yan. Pares po yan si Bobo at si Chuba. Ito lang pong napakabait kong aso. Si Pachot. Ayan, nakaupo lang siya isa dyan lagi sa upuan na yan. <laughs> Tingnan nyo guys. Ang laki po niyang aso. Diba? Kiss si mama. <laughs> Yan guys, napakabait ng aking mga doggy. Ito lang dalawang hyper. Pero mabait po sila. Hyper lang. Ayan. Tingnan nyo guys. Uulan na naman. Ako'y nakapaglaba na kanina. Ayan. Ayan guys, mga sinampay ko. Yan. Dinryer ko po yan guys. Ayan po, tayo po nakapaglaba na. Ang problema natin yung init kasi tawag dito, parang makulimlim. Pero dinryer ko naman po yan guys. Ayan. Hello po! Good morning po sa inyong lahat. Happy Tuesday po sa inyong lahat. Ayan guys. Tingnan nyo guys. May bagong bahay po dito. Ginagawa. Ayan. Ang cute ng bahay na ginagawa. Ayan. Pag natapos po yan, maganda na. Ayan.
Oo.
Ano buksan ka na?
Ayan, hapon na naman. Ay, tanghali na pala guys. Hindi pa ako nagsasaing. Ayan.
Oh, pasok mo na.
Sarap dito magkuyo-kuya ako din sa may puno ng mangga. Ayan, may puno ng mangga po dito. Ito po ang aking munting tindahan. Ayan guys. May laman din naman po kahit paano. <laughs> May laman din. Ayan. Andito yung nanay ko kasama ko dito. Ayan. Hello, mama. Ayan. Hello po. Ayan. Nanay ko. Ayan po ang nanay ko. Pagka tanghali, dito lang po siya nakaupo. Ayan. Kasi malamig po dito. Kasi may puno ng mangga. Kaya malamig. Kaya pasensya na kayo guys. Ang ingay ng kapitbahay ko. <laughs> Sandali. Maingay sila. Ayan guys. Tayo magsasaing na nga. Tanghali na po pala. Magsasaing pa ako guys. Sandali lang. Charan! <laughs> Ayan. Madilim po dito sa amin. Ayan. Ay, teka. Kukunin ko palang kaldero. At ako'y magsasaing. Mga past 11 na po. Kaya kailangan natin magsaing. Saing na po tayo. Kasi baka magutom yung aking mga alaga. Ayun, nakaawa naman. <laughs> Nakaawa naman yung mga alaga ko. Baka magutom. <laughs> Yan guys. Tayo muna ay magsaing. Ito po yung aking... Ay, ba't wala din yung takalang? Teka lang guys, kunin ko lang yung takalan. Yan guys, kinuha ko lang kasi nasa kusina pala. Ito ang aking takalan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan. Limang gatang po ang saing ko dito. Halos kulang-kulang 1 kilo na. Kasi 6 na gatang po doon, 1 kilo. Ah, anim, pito ba? Pito. 1 kilo po yun. Kaya, bali, kulang-kulang 1 kilo ang saing ko araw-araw. Ayan. Bali, 2 kilo. Kulang-kulang 2 kilo ang saing ko araw-araw. Kasi tanghali, tapos gabi.
Di ba guys? Grabing konsumo. <laughs> Ayan guys, sandali lang. Hugasan ko muna itong bigas. Yan. Yan guys, nahugasan ko ng kanin. Tayo magsasaing. Salang na natin yun. Hindi ko namalayan. 11, mag-alas 12 na pala. Ngayon pala ako magsasaing. Kasi nga po guys, ako'y naglaba. Ayan. Ang problema ko naman ngayon, pang-ulam. Ayan. Saing muna tayo. Ayan guys, tayo na magsaing. Ayan. Ulam na lang, kailangan ko. Ayan. Ano naman kayo maiulam ko ngayon guys? Bibili na lang ako ng tinapa. Tom, bantay mo itong sinaing!
Okay po. Lang po.
Hinaan mo ha?
Opo, mami. Sakto pumunta, mami. Mami, puro pula po dyan.
Alisin mo na. <coughs> Sabihin mo kay Lola, bantayan yung sinaing. Hinaan pagka, ano, pasuyo mo.
Bantayan mo daw po yun.
Yan guys, bibili lang ako ng tinapa kasi wala kaming ulam. Yan. Kasi, pag bumili kang ulam na ano, ay naku, mahal.
Wala, umalis na ito eh. Hindi naman. Sige, mamaya abot ko doon.
Tama na po ang tuyo para tipid. <laughs> Hindi naman po palagi. Ano lang naman. Paminsan-minsan lang. Kasi pag palagi naman yun ang laging ulam mo, baka naman tayo magkasakit sa bato. <laughs> Di ba? Tanong nga natin din meron. Pabili po!
Ano?
May tuyo kayo, kuya?
Daing eh.
Tinapa? Meron?
Kaya daing lang lakad.
Ay, magkano? Yan, may daing daw dito, guys. Daing. Ang daing. <laughs>
Yun, nag-vlog na naman.
Ayan, guys.
Yun ito.
<laughs>
Sige na to.
Ay, ganyan. Maalat dyan, kuya.
Sige.
Dinengdeng. Ay, dinengdeng. <laughs>
Ano yan, dagat?
Daing na dagat.
Ayan. Magkano yung gayan?
12 ang sa tatay.
12 ang isa? OMG.
Ayo, malalaki po.
Sige, dalawa kuya. Dadalawa na lang pala eh.
Marami pa doon. <laughs>
Balikan ko na lang. Gano'n ako ibibili lang ano. Anong pangalan nito? Yan guys. Masarap to. Saan galing to?
Ha?
Saan galing?
12, 20, 24 na.
Apo. Tingnan natin kung anong sagot kung saan galing.
Sa ano yan?
Saan galing?
Binili niya Angelica. Inano ko lang. Binenta ko lang sa'yo.
Mali. Dapat sagot ni Kuya sa tubig. <laughs> Joke lang. Teka lang. Kuya, bibili lang ako. Saglit lang ha.
Yeah.
<laughs> Ayan guys, <laughs> wala pala doon ano, tinapa. Dito tayo sa kabilang tindahan. Ayan, parang uulan. Naambo na nga. Ay siya, sinampay ko. Naulan na. Ayan guys, tayo bibili muna din eh. Napalayo tuloy ako. Hello po, good morning. Ayan po ang aming lugar guys. Pero napatak na talagang ulan. Umuulan na talaga. Oy, ba't kayo nagpapaulan dyan? Mga dalaging ding.
Nag-ano ako ng beer.
Number ni, no?
Tiga. Kuha ni Kulong. Tiga na.
Ano nga, te? Pabiling tinapa? 20.
Tangina, sipag talaga ng 35-18.
Ayan guys, nakabili na tayo ng tinapa. Ayan, oh, tinapa. <laughs> Masarap ang tinapa. Saan punta, te? <laughs> Ayan guys, tayo pa uwi na. Ay, ang ganda guys nitong ano to. Yung kawayan. Tingnan yung kawayan. Oh. Ang gandang pambakod. Maliliit lang siya. Yung maliliit ang dahon. Ayan, oh, binawasan nga. Oh. Binawasan yung kawayan. Ayan guys, aking ibibili na lang ng hotdog yung aking anak. Kasi baka hindi kumain ng tinapa. Ako na lang kakain. Ayan. Daanan natin yung binili ko. Kuya!
Kunin ko na.
Oo, Neng.
Alin din eh, aray?
No.
Akin na lahat ito?
Oo.
<laughs> Thank you. Ayan. Puro tuyo ang ulam ko. <laughs> Ayan, daing, tinapa. Ayan. Ayun, dapat pala kamatis. Ayan guys, pauwi na tayo. Ayan.
Brilyante ng
Ayan guys, oh. Buti nakauwi na ako. Yung pala'y umulan na. Hindi man napapansin ng mga batang ito. Huh. Ayan guys, salamat. Ayan.